Mr. Sally Ko. no August 20 o September 2021, nagkakilala kami ni Congressman Saldi Ko sa isang pagtitipon meeting sa Sangrila, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Kong Saldi na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto. Pagkalipas ng hit ng isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa plant control at mga proyekto yung tayo lumabas sa General Appropriations Act of 2022 na nakakahalaga ng dito po 1, 2, 3, 4, 5, 6, anim na proyekto po to at ang pagkakatanda ko po to ay uh, 519 uh, million ang mula po ah uh, sa so pagitan ng apat na taon mula 2022 hanggang 2025 Naging tagapagtaguit si Kong Saldi ng mga proyekto sa Bulacan First. Naigit kumulang 426 na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto nito ayon po sa nalakap kong record ay hindi bababa sa 35 billion, 24 million pesos. Billion or billion? Billion, Your Honor. Nandito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor. Go ahead. Sa taong 2022, yun po yung una, bycam lang po ito ayon sa record ko po 519 million sa 2023 3.790 sa nep 3 billion 250 billion. sa bycam at 3.890 sa ua 2024 5.8 billion sa nep sa bycam 5.084 sa ua 3.306 sa 2024, nagkakalaga po ng total ng 14 billion 190. Sa 2020, 12 billion. Sa 2022, 590. Nung pong 2025, ay 7 billion 385 na lang po sa NEP. Wala na pong kasunod. Ah... Uh, sa bawat proyekto na pinapasok ni Kong Saldi, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong 2022, ang kanilang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay 20% lamang po, noong 2022. Kung makikita niyo po, Your Honor, sasabay ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung 20% po na 2022 ang inaayos po namin doon sa literato po ah uh, so balit nung taong 2023 hanggang 2025, ito mas ng porsyento ng 25% po. Ang pag-abot ng porsyento para kay Kong saldi sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto na pasok sa NEP, ang unang 10% ay agarang binibigay ko kay Kong saldi. Habang ang balanse na 15% ay paglabas na po ng gaha ga, within one to two months uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya kapag ang proyekto na inaipasok ng Kong sa BICAM ang unang 10% binabayad sa kanya matapos na mabasang ga at ang balancing 15% ay binibigay makalipas ng dalawang buwan mula nang maapurbaan ng, ng ga pero kapag proyekto inaipasok gamit ang UA ang 25% ay agarang iniipon ko pati binibigay kay Kong ang pambayad para kay Kong ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratiyos pero hindi na alam ng mga kontratiyos kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Kong Sadli dinadala sa akin, ako naman po ang nagdadala o nag na hinihingi po siya ng Kong Sadli sa bet ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may Elias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message -me po sa akin through Viber, disappearing message po yun na doon ko po dadalhin. May isa o oh, dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Sangre Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Kong Saldi. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde 6, Pasig City. Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate kakanan, kakaliwa kakanan, makikita na po yung bahay. Uh, Congressman Rizaldi ko. Yay.